Buksan mo yung 8, 10, at saka 12. 8, 10, at saka 12. So, yun po yung classification. Maikli, medyo mahaba, and then mahaba. Bakit small, medium, large? Kasi, ang dito sa dulo, ito, small yan. Sunod, medium. And then sa gitna is large. And then medium, and then small. Ang iba ginagawa, isa lang ginagawa nila, large. Mula rito hanggang dito, large. Kaya para siyang pilik mata ng kambing. No? Kaya pa tayo, pag nag-ano, kailangan lang ano. So, ang gagawin mo, dito mo siya ilagay. Okay. So, dakot ka lang. Kaya nga sabi ko sa iyo, bihira lang talaga sa mga bakla na matyaga na mag-eyelash extension. Kasi katulad nito, pag malabo na yung mata mo, hindi mo na kakayanin. No? So, eto siya. Kita nyo na ba? Okay. <laughs> Ngayon, igaganyan mo siya dyan. No? And then, dito mo siya ilalagay first. Okay? Yan sa may buhok niya. Okay? Oo, ito yung small.
Mismong buhok.
Kasi pag manginginig ka, wala ka talaga. So, yun yung small. Mag-start. Dagdaga, damihan mo siya dyan. Okay. Okay. Tapos, itatanim mo siya dyan. Sa mismong puno, te. Sabi ko sa'yo, nanginginig na ako eh. Mahirap kasi pag madilim. Kasi pag nag-eyelash extension ka, dapat may sariling ilaw. Kailangan huwag mo pabayaan na bumabaliktad siya, ha? Kasi pag bumabaliktad siya, hindi didikit yon. O katulad niyan.
Kailangan magdala ng ulo ng pandikit yung ano nyo, yung eyelash. Kailangan yung dulo talaga yung lagyan ng ano, yung pinakapuno.
Ang hirap ano idikit. Isa-isa.
Ito yung pinakadulo ng lagyan.